Good morning mga kapromdi! Gagawa tayo ng suman. Meron akong dala ditong kamoteng kahoy or cassava. At babalatan natin ito at kakayurin natin ng pinong-pino mamaya. Bumili muna ako dito mga kapromdi ng kamoteng kahoy o yung cassava para gagawa tayo ng suman mamaya. Grabe, ang lakas na naman ng ulan. Kaya... Magkano kilo, te?
thirty-five.
thirty-five. Bali, ito na yung binili ko. Meron na tayong dahon ng saging dyan, tsaka kamuting kahoy o yung cassava. Sobrang lakas ng ulan na naman. Kaya, pasensya niyo na mga kapromdi ha. Laban lang Alaxan. <laughs> So, ito yung mga, ito na yung ating nakayod. Pinong-pino na siya. Yan. So, mas okay kasi yung pino siya at walang sasama na mga buo-buo. Para pag kumain naman tayo, syempre, pantay yung pagkain natin, di ba?
A few moments later.
Ang ating gagawin ngayon, ilalagay natin ito sa malinis na tela. Or kung meron kayong mga cheesecloth, mas okay. Ito sa amin, malinis naman itong ano. Tapos pipigain natin ito. Yan. Pigang-piga. Pigain natin siya. At ilipat natin dito. Lagay natin siya dito sa ating, ayan, dito na siya. So, napiga na natin ito. Another step, hanggang sa matapos natin ito mga kapromdi. Pigain lang natin siya ng madamihan na.
Ngayon, tapos na nating pigain yung ating cassava or yung ito, yung kinayod natin na cassava. Ang gagawin naman natin ngayon mga kapromdi, ilagay natin siya sa container at pagsama-samahin natin or i-mix natin yung mga ingredients na kakailanganin. Ayan. Pwede natin itong kamayin dahil talagang para maging pantay talaga yung lasa. Tapos ito, meron tayo ditong buko, yung malambot, yung murang buko. Ihalo lang natin dyan. Ayan. Ayan. Pagkatapos, syempre, ang gagawin natin since dito tayo sa bahay, uh, tansyahan na lang ito mga kapromdi, isunod natin yung asukal. Yan. At ito na po yung ating, ito na siya. Ito na yung combination na to. Minix na natin. Or, ang gagawin natin mga kapromdi, kakamayin na natin itong ating, yan, cassava na may buko at asukal. Para mag-mix po talaga yung lasa niya. Bago natin ito ibalot sa dahon ng saging. Yan. Sa mga hindi po naka, ano dyan, naka-subscribe sa akin, pwede niyo po akong i-subscribe, comment, like, and share sa aking mga YouTube videos. Thank you so much po. At ito na, i-mix natin ng mabuti ito mga kapromdi. Itong ating uh, kinayod na cassava. Para talagang magpantay yung kanyang tamis.
Naghalo-halo na ako. Ito na siya. So, patapos na yung ating pag-mix nito. Ang ingredients nito ay meron ditong buko, yung murang buko po, saka asukal. Pinaghalo ko na. At ang next natin gagawin, ibabalot po natin ito sa dahon ng saging. Uh, i-ano natin ito. Ayusin lang natin itong dahon ng saging. I-precise natin para maayos po. Uh, ito siya. So, susunugin muna natin or i-ano natin sa apoy muna bago natin ito gupitin ng mas maliit. Yan. Ang purpose kasi na para parang sunugin natin sa apoy, para tumibay po itong dahon niya, para mamaya pag nagbalot na tayo, hindi siya agad-agad masisira. Siguro tama na muna ito. Yan. Tama na muna ito. At pupunasan muna natin ito mga kapromdi.
Mga kapromdi, tapos na natin ibalot yung ating suman. Isasalang na lang natin ito sa apoy. At titingnan natin mamaya. After one hour mga kapromdi, naluto na yung ating suman. Sa kahoy po natin ito niluto. Mamaya, iti-taste test natin ito mga kapromdi. Pa, tikman muna natin ito. Okay, ito na. Titikman natin ito mga kapromdi habang mainit-init pa yung ating suman. Kumuha lang muna ako ng konti para matikman na natin kung tama na talaga. Ating suman sa kamoteng kahoy. Try niyo po ito mga kapromdi. Tama lang po yung tamis saka yung lambot niya. Thank you so much for watching. Bye-bye!